Up! Up! Baba konti! Up! Sumabit! Up! Sumabit!
Ilan, sir? Baba konti, sir.
Ayan. Sama kasi yung pagkagawa ng hagdan na to. Ang tarik. Tapos ang liit. Ano. Napakatarik. Nag-deliver tayo rito ng double deck. Ayun, double deck, di magkasya sa hagdan. Tetesting natin hilahin doon sa third floor. Pakita ko sa inyo yung hagdan, kaya di magkasya yung double deck. Ayan. Ito yung pagkagawa ng hagdan. Oh. Ang kipot. Kaya hindi kasya. Ah, nagkandagas-gas-gas-gas na nga, oh. Sinubukan na ipasok. Ngayon, hihilahin doon sa taas. Ayun ang tali. Ayun ang tali, ah. Hihilahin na. Pagka pumasok yung header na yun, pasok na sa, pasok na lahat ang karga natin. Tatali ko muna. Tali natin yung header. Kahit na kasi isa na. Yeah! Na. Up! Up! Baba konti! Up! Sumabit! Up! Sumabit!
Ilan, sir? Baba konti, sir.
Ayan.
Sige po.
Kaya pumasok, kaya okay na yan. <laughs>
Problema na lang yung pag hindi nakapasok.
Ay, tignan mo sir, kung matutulungan mo to sa pagbaba sir.
Akala ko pa din kasi, sir, pag sabi ano, tali pala.
<laughs> Yan lang yung problema, yung pinaka-header na yan. Pagka pumasok yan, okay na lahat yan.
Ang sama kasi ng pagkagawa ng hagdan na to. Ang tarik. Tapos ang liit. Ano. Napakatarik. Kaya iakit na lang natin sa taas. <laughs> Ano, tayo nagde-deliver. Para pumasok na yata. Nawala na eh. Ayun, kumakalabog. Puro gasgas na yung gamit natin, <laughs> yung double deck. Update ko makita nyo mamaya yan guys kung ano. Ay, baba na. Tanggalin natin ulit yung isa. Yung isa naman. Pumasok yung isa. Bibigat pa pinababa namin dito eh. Yeah! Ayun na, naiakit na, pumasok na. Taas. Bababa ko na itong iba. Pumasok na eh.
Ayan nga mga idol, nabuo na natin yung double deck. Buti pumasok yung header, kaya nabuo natin lahat. Yun lang mga idol, maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin. I love you all.